Magandang araw mga ka-idol! So for today's video ay pupunta kami ng Bacolod at magra-ride kami doon sa D S B. At ipapakita ko lang muna yung view ng Leganes. Ayan. At ayan guys, nagre-ready na kami para mag-take off. Ayan yung mga kasama ko, Scota Gaming.
Hello guys! Ay na kami sa Coast Guard Dumangas, Iloilo! And we're going to Bacolod!
Bago kami nakapasok sa port ay kumuha muna kami ng Coast Guard clearance. At alam nyo ba guys,
Hinahanapan na kami ng O R C R tsaka license guys. Dati hindi ka na hinahanapan ng O R C R. Pero ngayon, badly needed na talaga guys. So,
So, buti na lang, kumpleto naman yung mga dala ng mga kasamahan ko. At ayan, busy-busyhan na sila para maghanap ng kanilang mga papers. Ano, ano, anong ina-explain mo? Ah, ina-explain niya yung service niya. Ayan. At pagkatapos namin kumuha ng Coast Guard clearance, ay kumuha na kami ng ticket.
Yes, sexy naman ni
Ayan. Hello guys! Ako pala si MotoCha guys. At ayan yung service ko, N Max Gaming.
C R F, Aero.
At ayan na yung view ng Port Dumangas.
Over one thousand!
hello guys! Nandito na kami sa port. Sige sir!
Nini!
Uy! Uy!
Oh!
Uy, kaluoy! <laughs> Uy, kaluoy! Sorry pagid. Uy, gutom-gutom. <laughs> Chismis. Chismis.
Di man kaon?
Chismis.
Baka ten seconds na.
Chismis. Hmm.
At sa wakas, meron na ding barko na dumating.
Yes, nakita mo ko.
At ayan, happy-happy na si Motomay, si She, si Justin Red Bull na kumakain ng dingdong.
Ay, salamat. Manang tatlo. Nakapatay ka oras. Dire.
Bago pa lang nag-abot ang ano ni nga barko may?
L C T, Our Lady L C T.
Ha? L City. <laughs> Iloilo City. Our Lady of the Philippines.
Three stars. Three star store?
Navistar two? Sabi ko TriStar.
Ay, salamat makasakay na giman kami guys.
Navistar.
Patabo kami ng Bacolod.
Salamat man lang.
Ano
Sa gas.
Ano man yung hold up, pero namo magatulog sa gina hold upan. <laughs> Sabi ko mang hold up kami, hindi ka ando, ikaw ang patay. <laughs>
And we're here at Bacolod! Welcome to Bacolod! Safe and sound tayo mga langga. Yan. Touchdown Bacolod! Safe and sound!
Oh.
Kakadating lang namin sa Bacolod, guys. Hello guys, so nandito kami sa dito kami kakain sa Nina's Beth na lechon manok. Dito sa Bacolod. Let's go.
Kilala. Isa na.
Ano ang liwata? Hindi ko kaintindihan.
Dapat apat kami ka.
Ano?
Yung rice lang.
Ay, si Yo, so, paano na mo?
Eh. Kain guys.
Sige, ba siya duwa? Ay, si Kwan na ko. Si Kwan na ko na.
Kain, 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 kain. And after namin kumain ay nag-check-in muna kami dito sa Red Doors dito sa Bacolod. Guys, sa aming rehearsal. <laughs> Ari na.
Outfit check, outfit check.
Outfit check. Eh! Eh, malong ride kami. Outfit check. Eh!
Kapoy, kapoy na ko.
Eh!
Ano, nana?
At napag-isipan namin na pumunta muna kami sa Silay dito sa Dunkin' Donut kasi hindi pa kami makatulog at marami pa yung energy namin. At bukas, pupunta kami ng D S B doon sa Don Salvador Benedicto. Thank you for watching! Bye-bye! <laughs>